Meron tayong bisita ngayong umaga dito sa istasyon ng Bombo Radyo Bacolod, no? CIBAC Party List Representative Congressman Doming Rivera. So, welcome po natin. Sir, good morning po. Welcome po dito sa Bombo Radyo Bacolod. Si Bombo Pons po ito, Congressman.
Magandang umaga po, Bombo Ponso Espino, at sa lahat po ng mga nakikinig at sumusubaybay, even sa Facebook Live. Nakasama po natin. Magandang, magandang umaga po sa inyong lahat.
Alright, sige, sir. Sir, mukhang matindi po talaga, no, ang pagpangampanya po ninyo. Nakarating po kayo dito sa Bacolod. So, ano po ba talaga ang balak ng CIBAC Party List na para sa 2025 Congress po?
Unang-una po, siyempre, yung balak po natin sa 2025 na darating na, kung sakali na palarin po tayo, itutuloy po natin, sir, ang lahat ng mga sinimulan po ng CIBAC Party List na mga adbokasiya, especially ang adbokasiya po ng Citizens Battle Against Corruption o CIBAC ay walang iba kundi labanan po ang korupsyon o ang katiwalian sa atin pong minamahal na bansa. Itutuloy po ng CIBAC ang lahat po ng uri ng pakikibaka para magtagumpay po ang taong bayan na labanan po ang CIBAC, na labanan po ng CIBAC ang katiwalian sa ating bayan. Yan po talaga ang adbokasiya po namin.
Ah, okay. Ano? So, anyway, so ito, sir, no? Sir Doming, no? Sa dami ng mga nagawa po ninyo ng mga batas, so alin-alin po ba dyan, no, ang mga sa tingin po ninyo ay mahalaga para sa kapakanan ng ating mamamayang Pilipino?
Alam niyo po, pinalad po ang CIBAC Party List sapagkat sa libo po na panukalang batas na ating napanukala ay meron pong 223, humigit kumulang na batas na nagawa po ang CIBAC Party List. At ang isa po dyan ay yung tinatawag po na Government Procurement Law. At nakalagay po yan sa Republic Act 9184 na talaga pong pinipigilan po natin ang korupsyon sa pamamagitan po ng bidding sa lahat po ng proyekto ng gobyerno para po ang atin pong mga biddings o ang atin pong mga proyekto ay talaga pong maging maayos at makuha po natin ang mga karapat-dapat na contractors. Hindi po yung magpapahina sa proyekto, kundi magpapaayos po talaga sa mga programa at proyekto ng national government.
Oo. So, itong ano, sir, Ease of Doing Business Law, no? Ano po ito, sir?
Opo, nabanggit niyo po yung Ease of Doing Business Law. Na isa po yan sa napakaganda na naging batas na ginawa po sa pangunguna po ng CIBAC Party List, ang Republic Act 11032. Diyan po sa Republic Act 11032 o Ease of Doing Business, Ay nagkaroon po tayo talaga dyan ng Citizens Charter. Ang ibig sabihin po nito, may mga proseso na makikita po tayo sa lahat po ng offices ng gobyerno and even online. Sa magitan po ng Citizens Charter at even sa online, makikita po na nila ang proseso kung paano po nila makukuha ang kanilang permits. Yung 1, 2, 3 na tinatawag o yung proseso nga po na tinatawag. At sa magitan po nun ay nagkaroon din ng online. Kaya po ngayon, kahit online ay nakikita po natin na nakakapag-apply na po si Juan de la Cruz ng kanyang mga permits na gustong makuha sa gobyerno dahil naging online po yan. Nabawasan po dyan ang face-to-face. Dahil kung minsan po sa face-to-face, nakakapasok po, sir, ang korupsyon. Diyan po nagkakaroon ng, sabi nga ho nila ay lagayan o pumapasok ang katiwalian. Kasi ito po ang laganap sa ating bansa. Alam niyo po, nakalulungkot, 80% ng, o 20%, sorry, 20% po ng pondo ng gobyerno ay napupunta po sa katiwalian. Yan po yung sa mga projects. Sa mga local governments naman, meron din pong nangyayari, lalo na nga po sa pagkuha ng mga business permits o mga permits na kailangan po nila, nagkakaroon din po ng lagayan. Eh, gusto po natin, wag nang bumigat ang kalagayan ni Juan de la Cruz. Ang gusto po natin talagang maging magaang ang buhay ni Juan de la Cruz at sila po ay makakuha ng mga permits na kailangan po nila na talagang mabilis, maayos at hindi po nangangailangan ng mga lagayan na tinatawag po. Kasi minsan, sir, ganito ang nangyayari. Pagka ikaw dumaan sa proseso, kuminsan ay humihirap ang pagkuha mo ng permit. Dahil yung iba gusto po ay may lagayan. Eh dito po, kung sakali po na meron pong kukuha o hihingi ng lagay, eh pwede hong maparusahan yung mga nagtatrabaho sa gobyerno at dito po talaga ay pwede silang matanggal sa trabaho. Masuspende po sila, nakalagay rin po yan sa panukalang batas na ipinanukala po ng CIBAC Party List para labanan po talaga natin ang katiwalian.
Oo, okay. So, importante rin ito, sir, itong restoration ng GMRC.
Isa po sa pinangunahan po ng CIBAC Party List, ang GMRC o Good Manners o Right Conduct po. Tayo po ang naging author niya noong 18 Congress. Doon po talagang gusto natin ay maisama sa pagtuturo sa mga kabataan natin ang good manners and right conduct. Kasi, sir, nawala po ito noong 2013. Kaya ibinalik po natin ito sapagkat naniniwala po tayo na kung magkakaroon ng tamang standards ng pag-uugali, kaisipan, pagkatao, Ang atin pong mga kabataan, sila po ang susunod na mga leaders. Dahil sila ang susunod na mga leaders, kung maayos ang kanilang manners, maayos ang kanilang pagkatao, magiging maganda at maayos ang kanilang serbisyo. Yun po ang tingin namin para ho lalong maging maganda ang paglilingkod, lalo na sa pamahalaan.
Siyempre, hindi na natin makalimutan siguro, Cong, no? Cong Doming, itong mga social service laws po ninyo.
Alam niyo po, pinalad din po tayo. Marami po tayong mga social services na ginawang panukalang batas. Isa po dyan ay yung Trabaho para sa Bayan Law, Republic Act 11962. Pangalawa po, Doktor para sa Bayan Law. Dito po, makapag-aaral na ang inyong mga anak ng libre dahil po sa Republic Act 11509 na atin pong naging panukalang batas. Isa pa ho dyan, Libreng College Education Law, ang Republic Act 10931. Binabasa ko po sapagkat gusto ko po na makarating sa taong bayan itong mga panukalang batas na naging batas na ginawa po ng CIBAC Party List. Ang isa po sa napakaganda, itong Department of Migrant Workers. Alam niyo po, ito pong Republic Act 11641. Dati po, pagka ho ang isang mag-a-abroad ay kukuha po ng mga permits sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, iba't ibang lugar po ang kanilang pupuntahan. Ngayon, nandito ka, mamaya nandito ka, mamaya nandito ka. Layo-layo po kasi yung mga departments. Sa pamamagitan po ng Department of Migrant Workers Law, ngayon po, sa isang lugar makukuha mo. Pag pumunta ka sa isang lugar, handun na ho lahat. Kompleto po na kailangan ng isang mag-abroad o maging dumating galing sa abroad, handun na po ang lahat ng kailangan niyang permits para maging magaang ang naging kalagayan po ng ating mga kapatid na nagtatrabaho sa ibayong dagat. At meron pa pong mga kasama yan. May mga proseso pa na pag dumating sila, ang gobyerno tumutulong po para matulungan sila, halimbawa sa hanapbuhay o sa pagnenegosyo o iba pang mga trainings na makatutulong sa kanila para ho pagbalik nila dito magaang ang kanilang pamumuhay.
So, isang party list po, Congressman Doming, no? Cong Doming lang pala, no, ang iboboto. So, ano po ang kaibahan po ninyo sa ibang party list?
Ang kaibahan po natin sa isang party list na po iboboto, ang kaibahan po natin, ang CIBAC Party List po lang ang only anti-corruption party list. At hindi po sa pagbubuhat ng bangko. Ang party list po na ito, sa pangunguna po ni Brother Eddie, ni Senator Joel Villanueva bilang chairman and president po ng CIBAC Party List, eh, hindi po naman sa pagbubuhat po ng bangko ay makikita naman po natin ang record na meron po siyang integridad.
Ang mga nakasama po natin dito na nagre-represent ay multisectoral po kasi itong grupo po ng CIBAC Party List. May mga nasa simbahan po, may mga magsasaka, professionals, meron pong iba't ibang sektor, kababaihan, kalalakihan, na nagsama-sama nga po para labanan po ang korupsyon. Kaya ang CIBAC Party List po tuloy-tuloy na nakikipaglaban. Sir Pons, ang malungkot lamang po, talagang 84% sa survey noong 2023 ay nagsasabi po na laganap pa rin ang korupsyon. Minsan po, kahit kami ay dumarating po ang pagod. Dahil parang nagpo-flourish, sabi nga po ng iba, ang korupsyon. Kaya minsan pag napapagod ho, parang minsan naisip namin, katulad po kahapon, nandun kami sa isang house to house. Eh, sabi niya, buwagin na raw po ang mga party list. Kasi nagiging bahagi raw po ng korupsyon. Nasasayang daw po ang pondo ng bayan. Eh, yung iba ho kasi, hindi naman po lahat, naging bahagi na nga. Hindi po yon ang adbokasiya po ng CIBAC Party List na makiisa sa korupsyon, kung hindi labanan po ang korupsyon. Kaya po kung sakali na kayo po ay pipili ng party list na gusto nyo pong suportahan, makatitiyak po kayo na ang CIBAC Party List gagawa po hindi para sa kanyang sarili, gagawa po ito para sa taong bayan. Kasi unang-una po, kilala naman po, karamihan po ng aming mga kasama dito ay nagmula sa iba't ibang simbahan. Ang nangunguna po sa atin si Brother Eddie, dating radikal na aktibista na maraming taong nakipaglaban para sa mahihirap, nakipaglaban po para sa mga inaapi, nakipaglaban sa mga manggagawa. Hindi po nawala ang kanyang burden na ilaban ang mga karapatan ng mga manggagawa. Kaya kahit na po napunta na siya sa simbahan, naging isang mangangaral ng salita ng Diyos, tuloy po ang pakikibaka po niya para labanan ang korupsyon, sapagkat tingin po namin ito ang makatutulong para umangat ang kalagayan po ni Juan de la Cruz. At kung maiangat po natin ang kalagayan ni Juan de la Cruz, ito po ang masarap na para sa amin. Ito po ang gusto naming mangyari sa mga darating na araw.
Alright. Sige. So, maraming salamat, Congressman Doming Rivera, sir, sa time mo dito sa Bombo Radyo Bacolod. Good morning po, Congressman.
Good morning po, Sir Pons. At sa inyo pong lahat, patuloy po nating suportahan ang CIBAC Party List, number 93 sa balota. Makatitiyak po kayo na ang inyong pagsuporta at pagboto ay makararating po sa ikaayos ng taong bayan sa mga darating na araw. Yun lamang po, magandang araw po sa inyong lahat. Number 93 po sa balota, CIBAC Party List.
Alright. No, salamat, Representative Doming Rivera, CIBAC Party List. Sir, daming mga nagre-react sa atin, no, na mga ano po ninyo nito, no, supporters sa ating Facebook Live. Salamat po sa inyo. Sige, ulit, Representative Doming Rivera. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini.